Ania kadi, mga kabombo, ti papel dagiti tradisyon iti pakabigbigan dagiti Pilipino? Dagiti tradisyon ket arignan nga urat iti pakabigbigan ti tumunggal maysa. Nauneg, natibker ken mangipapaay iti biag iti kultura dagiti Pilipino. Iti simple a binnadang, piesta, panagdayaw wenno panagrespeto kadagiti natataengan ket napateg daytoyen a kultura dagiti Pilipino. Ang mga ito ay hindi basta ritwal, ito ay buhay na kasaysayan. Sa bawat hapunan ng Noche Buena, sa mga puntod tuwing Undas, o sa pagmamano ng mga bata sa mga matatanda, nabubuhay ang ating tradisyon. Sa ganitong paraan, naipapasa natin ang ating kultura sa susunod na henerasyon. Kaya't habang nagbabago ang panahon, nananatiling matatag ang ugnayan ng pamilya. Saan met laeng a mailinged dagiti nauneg a koneksion dagiti Pilipino iti panagkararag, ti Simbang Gabi, pabasa tunggal semana, ken panangselebrar iti Flores de Mayo ket sumagmamano laeng kadagiti tradision a mangipakpakita iti espiritual a pakabigbigan ti tumunggal maysa. Sa bawat dasal, sa bawat prosesyon, naipapakita natin kung sino tayo at kung ano ang ating pinaniniwalaan. Ita panawen metten ti social media, napartak ti teknolohiya. Ngem agtaltalinaed latta dagiti napateg a papel ti tradision kadagiti Pilipino. Adda dagiti ubbing a nasursuroan kadagiti sala idi un-unana a panawen. Adda dagiti vlog a mangipakpakita kadagiti lutong bahay ni Lola. Ken adda pay dagiti grupo a mangbibiag manen iti kulturang katutubo. Dahil sa gitna ng pagbabago, ang tunay na Pilipino ay hindi nakakalimot sa kanyang ugat. Gapu iti dayta, rumbeng a kanayon a lagipen na ang tradisyon ay hindi lamang tungkol sa nakaraan, ito ay gabay sa kasalukuyan at tulay patungo sa hinaharap.
Sa bawat salinlahi, sa bawat simpleng gawain, isinusulat natin ang kasaysayan ng ating pagka-Pilipino. Sika, Kabombo, ania ti tradisyon iti pamilyayo a kayatmo nga ituloy? Ket dayta garud, mga kabombo, ti culture segment tayo, kung saan kultura, puso at pagkakilanlan ay buhay na buhay. Para iti culture segment tayo ita nga aldaw, Bombo Rose Maribulsaw Langawan, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!